Ito'y bata bantay ha kay maglalaba ka di sa pa, damo taklabahan, ako'y nakaturog man. Bangin lang magta, pasusa na la gatas ha. Oo, bantayan ko na la, nakaturog man. Lak mag-iha kay maglalaba ko. La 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 la.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Oh no! Ikaw naman mirestik ka. Ay, ikaw mo lagi nagdidinusol ito. Kasi ka na nagtitinukit na bata. Ikaw mo lagi nagsisinusot na gatas. Kalalamutan man kun pistiyong ka. Damo nitong luto kanina sa salintang pamahawan, ora ito dudusol. Nasipat na gatas ita bata, ikaw lang ay nakakaubos ito. Wala ka sa nim nagagad kapat gatas.